Stella! Ma'am Stella, parang awa niyo na po!
Sige! Yan!
Tigil na!
Magmakaawa ka! Magmakaawa ka! Ang sarap mong panuorin! How does it feel? How does it feel na nakita mo sinasaktan ko tong mahal mo, ha?
Bitawan mo na yan, Stella!
Mami!
Magmakaawa ka, Isagani!
Mami! Mami!
Ha?
Ano ba? Mami, tama na. Tigilan mo na to!
Hindi ako makikinig sa'yo, Patrice! Huwag kang makialam dito! No matter what, hindi ako makikinig
Maawa ka
Tigilan mo lang dito!
sa'yo! Umalis ka na dito!
Mami, makinig ka naman sa akin! Anak mo pa rin ako! Hindi ako lalayo sa'yo, okay? Umalis na lang tayo naman dito! Why don't you keep our lives away from here!
No! No! It's too late, Patrice! Pumili ka na, nagdesisyon ka na! Kaya sumama ka sa kanila lahat! Ako! Ako lang ang aalis dito!
Sa palagay mo, hahayaan ka namin makatakas dito?
Wala akong pakialam sa inyo. Mamili kayo. Papatayin ko ang matandang ito o palalayain niyo. Mamili kayo!
Stella, Stella, bitawan mo na yan! Awa ka naman, Stella.
Ah!
Ta Sige, Stella. Stella! Payag na ako.
Please! Please, lumakad!
Lola!
Bilis na! Lester!
Sige.
Bakit lang sabi mo?
Lola!
Walang susunod sa inyo!
Sumunod ako sa gusto mo, Stella. Pakawalan mo na si Pilar.
Oo nga! Tumigil ka!
Ma'am Stella!
Marunong akong sumunod sa usapan mo. Pero sayang naman ang pagganti ko kung hindi ko ito todo to! Mommy, no! Please! Mommy, no! Please! Oh my God, I'm sorry, Tita! Mommy! Mommy! Mommy!